Mga ka-P O M Ray, no? So ito yung setup ko ngayon na solar setup ko, no? So M P P T. Ang nakakarga dito ay isang five hundred watts na solar panel tsaka dalawang one sixty watts na solar panel. Ah, siniris ko to kaya nakakuha ko ng forty volts para magkaparehas dito sa, ah, five hundred fifty watts natin. Ah, forty volts din yan. Then ito nga M P P T. So forty volts yung solar panel natin. Pero twelve volts lang yung battery natin dahil isang piraso lang to, one hundred A H na. So gamit ko na dito is M P P T, hindi na pwede yung P W M nga dahil, ah, hindi kaya na mag-convert ng forty to twelve volts. So M P P T na kailangan. So sixty ampere to, okay, na M P P T. Then ang wattage na na-harvest niya ngayon is ninety-one. Uh, so compare dun sa total wattage ng solar panel natin, maliit lang to, no. Ah, kasi, ah, isa lang yung battery ko. Kung dadalawahin mo yan, tataas pa yung wattage, no? Nililimit kasi ng M P P T yung mga wattage na ibibigay niya. Ngayon kaya kapag maglo-load ka, halimbawa meron nagdagdag ako ng load doon, tataas yung wattage ito. So binibigay niya yung battery para ma-accommodate niya yung load mo, no? Okay. So ayan, ah, mga terminal niya nandyan. Ah, hanggang dalawa. So dinalawa ko yung para sa solar panel, then sa battery dinoble ko rin kasi dalawa naman yung slot niya. Hindi kasi pwede maglagay ng makapal na wire. Okay, hanggang doon lang yung size niyan. So ito yung solar panel ko, dalawa yan. Then ito yung sa battery. Then sa inverter, so binukod ko yung, uh, supply niya, kaya dalawa yung supply niya, no? Para sa battery, tsaka para sa inverter. Ah, nagkakaroon kasi ng conflict kapag sinasama ko dito, no? Nag-high voltage siya kapag, um, tirik na tirik yung araw. So ngayon hindi na hindi na nagkakaganon dahil nakadiretso na sa battery, no? So yun yung nakita ko. Then ito, solar panel, solar inverter natin is pure sine wave, one thousand watts. Then nilagyan ko na rin ng breaker yung outlet dahil medyo malakas na yung mga load na ginagamit natin. So sa tanghali, kayang-kaya dito yung, uh, electric fan tsaka T V, pinagsasabay ko, no? So sinasamahan ko pa ng Xbox, kayang-kaya. Okay. So meron pa akong ilaw dito, eh, ah, ceiling fan na sinasama rito, no? So nagko-consume ako ng two hundred fifty watts sa tanghali. So kayang-kaya niya. Okay. Basta sinusuportahan yung battery, okay lang yan. So ito yung solar setup nga ng M P P T yan. So pambahay, walang problema, goods na goods. Sa gabi, syempre battery na lang asahan mo, medyo mahina na yan. So magtitipid ka na nun sa gabi. Pero hanggat may araw yan, mula alas siyete hanggang may araw, no? At charge na yung battery mo. Okay.
So yun, ito yung M P P T natin, ha. Makikita ko sa inyo yung mga monitoring nito. So thirty-eight volts, ninety-three watts. So nagsasagad to ng forty, no. Then fault, walang fault. Then temperature niya is thirty-seven point six centigrade, no? Then uh, ayan, battery thirteen point four, seven ampere ang pumapasok sa kanya. Eh, ito load lang yan, uh, sa ilaw pwede mo patayin yan. Okay. Ayan. So tumatakbo yung blower nito kapag umabot ng forty-four centigrade. Sa ngayon thirty-seven lang, kaya hindi siya magbo-blow o hindi siya tatakbo, no? So pinapalamig niya yung sarili niya pag sobra init na. Ganon din dito sa pure sine wave naman natin ay pure isang under niya. So variable, variable naman yung blower nito. Kung marami kang load, biglang bibilis yung uh, blower niya. Ayan. Okay. So L B D, may protection para sa battery, tsaka relay. Okay. So yun. Maraming nagtataka bakit relay ang ginamit ko, hindi hindi yung tinatawag na S S R o solid state relay. So may issue yun, nakagamit na ako noon, no? So nagkakaroon kasi ng resistance yun kahit naka-open na. So ito talagang pag-open, talagang open siya. Yung S S R kapag nag-open, hindi talaga minsan open yun eh, dahil nga electronic yun eh. May resistance pa kaya nakakuha pa rin ng kuryente yung inverter niya parang battery at madedrain ng matindi yung battery mo. So kaya relay ang ginamit ko sa pangsasakyan to, no. So miski sa pang setup ko na maliliit, yung pangmasa, no. So itong channel ko ay pangalawang channel ko sa YouTube. So sana suportahan nyo, subscribe din kayo kung gusto niyo yung mga ganitong uh, vlog o tutorial, no. May mga tutorial din tayo uh, bukod dito sa channel ko kay P O M Rey. Okay. So click nyo rin ang notification bell para updated kayo sa mga video pang darating. Okay. So yun, mga electrical, no. So thank you. God bless.